Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa markang isang kaliwang paa na nakabaon sa ilalim ng isang malaking bato na hugis pagong. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, may iba't ibang kahulugan ang isang kaliwang paa na marka. Ito ay nakadepende sa lugar na kinalalagyan nito o kung ito nga ba ay isang surface marker o buried marker. Ang magiging kahulugan na rin nito ay nakadepende sa mga kasama o katabi nitong marka. Pagdating naman sa mga pagong bilang marka, meron na akong ilang mga nagawang nakalipas na mga bidyo kung paano basahin ang kahulugan nito. Sa kadalasan, kapag isang pagong na marka ang ating naengkwentro, ang deposito ay maaaring nakatago o nakabaon sa isang matubig na lugar. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, nais niyang malaman kung ano ang kahulugan ng kaliwang paa na marka kung saan ay kanyang nahukay sa lalim na one point eight meters. Ito ay kanyang nadatnan sa ilalim ng isang malaking bato na hugis pagong. Ang batong hugis pagong na ito ay walang mga paa kung saan tanging ulo lamang ang meron. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, meron daw siyang nakita sa gilid ng pagong na marka na isang bagay, ngunit hindi daw ito marka. Sa gilid at ilalim ng naturang bagay na ito ay meron siyang nakitang mga bilog na bato. Ang itaas naman na bahagi ng pagong na marka ay meron siyang nakita na isang karagdagang marka kung saan ay nakaukit na simbolong parang letrang C.
Ang simbolong ito na parang letrang C ay wala daw itong bilog o butas sa loob. Ang ating pangunahing marka dito ay ang malaking bato na hugis pagong. Ayon sa ating ka-T H ay wala itong mga paa at maging buntot kung saan ang tanging meron lamang ay ang kanyang nakalabas na ulo. Ang ganitong uri ng pagong na marka ay nagpapahiwatig na ang nakabaong mahalagang bagay ay nasa malapit lamang. Ang ulo nito ang siyang tanging nakalabas lamang dahil ito ang siyang nagsisilbing pointer nito. Kaya ang gagawin natin dito ay suriin nating mabuti ang kanyang ulo at tukuyin kung saan ito parang direktang nakatingin. Pagdating naman sa kaliwang paang marka, kailangan nating siguruhin na ito ay isang lehitimong marka at hindi gawa ng kalikasan. Pero kung wala pa tayong gaanong karanasan para tukuyin ang pagkalehitimo nito, ang tanging paraan ay ang ituloy natin itong hukayin. At sa ating pagpapatuloy na paghuhukay ay kailangan nating madatnan ang isang kasunod namang lehitimong marka. Pero kung wala ay kailangan na nating itigil ang ating paghuhukay at muli tayong mag-umpisa sa ibabaw ngunit sa ibang bahagi ng lugar. Ang nakaukit naman na marka na parang letrang C ngunit wala itong butas o tuldok sa kanyang gitna ay masasabi kong tumutukoy ito ng isang malaking bato sa paligid. Sadyang wala itong tuldok o butas sa loob dahil ang nais lamang ipahiwatig ng markang ito ay isang malaking bato. Pero kung may butas ito sa loob, ito ay nagbibigay ng kumpirmasyon na ang mahalagang bagay ay nasa loob nito. Base sa aking sariling pananaw, ang ulo ng batong hugis pagong ay maaaring nakatingin ito sa isang malaking bato sa lugar. Kaya kung ito nga ay direktang nakatingin o nakaharap sa isang malaking bato, ang huhukayin mo dito ay ang ilalim mismo ng malaking bato na ito. Pagdating naman sa mga hugis bilog na bato sa gilid at ilalim ng isang bagay, maaari mo na rin itong subukang hukayin kung ano ang meron sa ilalim ng mga ito.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Ana Natiging, Joseph Dunlao ng Pigkawayan, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Kent Chester Macarambon ng Davao City, Budino Arjan ng Bicol, Joey Epistola ng Balungao, Pangasinan. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.